Heyo, heyo mga katigangers. Buenos dias. <laughs> Mag-almusal na tayo. Kumuha ako ng, kasi para ang sarap eh. Itong dessert. Ayan. Parang overload eh. Pinuno kung ano nung mga linagay eh. Ayan. Ayan. Para ang sarap. May fresh fruit pa doon. Ayan. Pero hindi nawawala ito. Itong ano ko, itong oatmeal ko pag umaga. Oatmeal o kaya ay cereal. At saka ang aking panulak ay ang brewed coffee decaf. Basta may decaf na na-brewed. Hindi ako kumukuha ng regular. Pero pag wala na talaga, naubos kaagad, ay kukuha tayo ng regular din. Ano kaya itong pula? Parang ano naman. Oh, ano yan? Strawberry. Kaya unahin natin ito. Unahin natin ito kasi may mga parang ano ito, mga bula-bulaklak eh. Ayan. Pero unahin natin yung ano, fresh fruit. At saka itong ano, parang rose sa ibabaw ay ano ito, strawberry. At saka maraming itlog, ayan. <laughs> At saka ito maraming mga chocolate na ano, stick.
Rock whiskey's gonna ease my mind. Beach time, rest on the drying line. I remind you of your daddy and his 84.
Masarap. Kaya masyadong malaki na naman.
Labrador hand at the top.
Sayang lang. <laughs> Masyadong malaki. <laughs>
The sand from your hair is blowing in my eye. Blame it on the beach bum and don't cry.
Ay, may lagayan na ano.
Do you remember that boot down basement?
Oo. May lagayan na ano. Parang,
I sing you my love songs and you tell me about how your mama ran off and pawned her ring.
ayan.
I remember, I remember everything.
Masarap. Okidoki mga katigangers.
Closing time, you to the sun.
Dito na tayo sa main. <laughs> Okidoki, bye-bye.
Come on out of the room and the mouth and smile.
Dito tayo sa main. Okidoki.